Narito po ang isang uh, malungkot na balita. Nabawasan ng isang kilalang purest basketball coach ang Pilipinas. Bandang alas sais kuwarenta y singko kagabi ay pumanaw na si Rain or Shine Elasto Painters Assistant Coach Ruel Nadurata sa edad na setenta y kwatro. Sanhi ng komplikasyon sa sakit na brain cancer. Halos isang buwang naratay sa Chinese General Hospital sa Maynila si Nadurata bago siya binawian ng buhay kagabi. Bago naging long-time assistant coach ni Yeng Guiao, nagsilbi si Nadurata bilang miyembro ng nineteen sixty-two national team na humugot ng huling gintong medalya ng Pilipinas sa men's basketball ng Asian Games. Naging alternate cager din si Nadurata ng nineteen sixty-eight men's team sa Mexico Olympics. Ang batang Caloocan na si Nadurata ay ang isa sa mga pinagkakatiwalaang assistant ni Guiao. Sa katunayan, bahagi si Nadurata ng limang P B A Championship ni Guiao. Ang mga labi ni Nadurata ay nakahimlay ngayon sa Funeraria Floresco sa A. Mabini Street sa Caloocan City. Coach, paalam. Alam po ninyo, ito po, uh, maraming beses po natin nakasama si Coach Ruel Nadurata nung araw sa panahon ng uh, Rizal Memorial nung araw sa Vito Cruz at maging sa Caloocan po. Nakikiramay po ang buong P T V Sports sa pagpanaw ni Coach Ruel Nadurata.